Paano nga ba mapapataas ang GScore dito sa Gcash? Tara, alamin natin. Siyempre, unang-una ay open natin ating Gcash. Tapos dito makikita nyo may borrow option ang Gcash. Meron silang tatlo na pwede nyo pagpilian. Itong GLoan, GGives at GCredit. Kasi ma-open nyo lang yan or magagamit nyo lang yan kapag mataas ang inyong GScore. Kaya punta tayo sa profile, tapos makikita nyo na dito agad yung GScore. Tapos, i-click natin yan. Ito yung makikita nyo kapag inopen nyo ang inyong GScore. Screenshot lang to from internet kasi kinuha ko lang to dahil yung Gcash ay hindi nagpapa-screenshot or screen record. Pag mataas na ang inyong GScore, ay pwede kayong makagamit ng GCredit, GLoan at GGives. Tapos, meron din kayong more benefits kagaya na up to 125,000 daw ang pwedeng ma-loan, tapos meron zero interest at may mga exclusive perks pa and benefits. Paano nga ba tataas ang inyong GScore? Tara, alamin natin. Unang-una na riyan ay ang pagka-cash in at pagka-cash out. Dapat lagi kayo magka-cash in, magka-cash out. Tapos, huwag niyong hayaan na ma-zero balance kayo dito sa Gcash hanggat maaari ay may laman ito. Second naman ay pay online. Dapat o kaya hanggat maaari ay gamitin niyo ito pambayad sa inyong mga online na binibili. Tulad dito sa aking sa Lazada is naka-automatic siyang nakalagay. Medyo risky nga lang ito. Dapat kayo lang talaga yung gumagamit ng Lazada nyo. Pero kung hindi nyo talaga kaya, ilagay nyo na lang siya kapag magbabayad kayo. Tapos ganun din sa Shopee ko. Gcash din yung pinambabayad ko. Next naman ay pay bills. So ito na nga, feeling ko ito yung mga isa sa mga nagpalaki ng aking GScore. Dahil nga monthly dito ako nagbabayad, ginagamit ko itong Gcash. Kung makikita nyo sa taas yung mga home credit ko, yung Meralco, tsaka yung tubig, eh monthly ako nagbabayad yan. Kaya talaga monthly ko rin siya nagagamit. Next naman ay GSave. Lagi ko itong ginagamit, itong GSave ng CIMB, na provider din ng GCredit. Eh, lagi talaga akong nag-aano dito, nag-withdraw, nagde-deposit, withdraw, deposit, withdraw, deposit. Kasi ganun yung ginagawa ko. 100, 120, okay lang kahit 20. Basta may ma-save lang kayo. Dalawa lang dito yung available, itong BPI tsaka yung itong sa CIMB. Pero ngayon, apat na siya. Kaya mas maganda. Need munang verified ang inyong Gcash para makagamit kayo nito. Next naman na itong GInvest. Ito naman, once lang talaga akong gumamit nito, nag-invest na ako ng 50 pesos. Gusto ko lang talaga siya itry at hindi ko na makakalain na nakakapagpataas din pala to ng GScore. Siguro 1 month lang yata, 2 months, winidraw ko na rin agad yung 50 pesos ko kasi nag-try lang talaga ako. Dahil sabi nila ay lalago daw yung 50 pesos mo. Next naman na itong load. Siyempre, ang Gcash ay may option para makapag-load kayo. Kahit anong network, kahit 10 pesos lang is malaking bagay na rin yung para madagdagan ang inyong GScore. Pero syempre, mas maganda kung SIM mismo ninyo yung loloadan nyo kasi wala nga siyang kaltas. Pero kapag mga ibang network is may kaltas na siya, although mababa lang naman yon, pero okay na rin yung kasi nga mas malaking chance na madagdagan yung GScore nyo kapag load kayo ng load. So ayan, kapag umabot ng 300 o 400 yung inyong GScore, ay ma-unlock nyo na itong mga borrow na pwedeng gamitin sa Gcash. Ito kagaya ko, meron na akong GLoan Na almost 20K na yata yung ano nito, pero 13 lang yata yung ginamit ko. At matatapos ko na siya kaya pwede na ako makapag-reloan ulit. Tapos meron na rin ako Gcredit, 7K na dito yung aking credit limit. Siyempre kapag good payer kayo, advance mag-payment o kaya di nagpapalate, talagang matataas at tataas ang inyong Gcredit or GLoan. Tapos ito pa yung isa, GGives, di ko pa ito natatry. Pero meron na rin yata ako dito 20K na. Ayan, 25 pala na credit limit. Kung tatanungin nyo ako, ang GScore ko is nasa 640 na. At malaya na akong gamitin yung mga features na to. Pero syempre, meron pa rin akong ibang hindi pwedeng gamitin na feature dito sa Gcash. Pero okay lang yun kasi mas maganda verified yung Gcash nyo. Tapos mas taas na rin yung GScore nyo kasi kapag kailangan nyo ng emergency, may mga gamit kayo. Pero syempre, lagi nga nang sinasabi ko, katulad nung noon pa is, kailangan magbayad din kayo ng ayos para hindi kayo magka-problema sa huli. By the way, ingat kayo sa mga scammers. Wag nyo i-share ang inyong OTP at mga details tungkol sa inyong Gcash. Kaya, so thank you for watching. Yun lang!